Welcome back to our channel. Andito po kami para sabihin naman sa inyo, after 6 months of use nitong ating Suzuki S-Presso, ano ba yung mga nakita naming mga negatibo or kakulangan dito sa sasakyan. Although nasabi na namin yung iba yung sa mga previous videos namin, mag-a-add lang kami ngayon kung ano yung mga napansin namin after 6 months na gamit itong Suzuki S-Presso AGS 2024. So, una, simulan na natin. Una ay yung likod. Diba, doon sa second row seat, pagka finold natin, buo siya, mapafold. Hindi siya yung 40-60. So, kapag finold natin ng buo, kung may lalagay tayo mga malalaking kagamitan sa likod, wala na makakasakay na tao sa likod. So, dalawa lang dito sa harap, plus yung mga kargado sa likod. So, paano naman yung ibang gustong sumabay, di ba, yung mga anak namin. So, yun po, isa yun sa mga hinahanap namin feature na wala dito sa sasakyan. Tapos, pangalawa, yung salamin. Ganito po yan. Nung kinuha namin itong sasakyan, medium yung tint. So, hindi siya ganun kadilim sa labas. Ang problema lang is na-absorb pa rin niya yung init ng araw dahil sa tindi ng panahon na ngayon. So, ang gagawin natin, palalagyan namin ng ceramic tint, di ba? Yung tawag doon, ceramic tint. Para ma-lessen yung init dito sa loob. Kasi sa sobrang init, makakonsume yun ng malakas na aircon, di po ba? So, para mas makatipid tayo sa gas, lalagyan natin ng ceramic tint. Soon, abangan po natin yun sa mga susunod naming mga vlogs. Pangatlo, ang salamin, ang visor mirror. Tama ba, visor mirror? Okay naman po siya, pero kung gusto natin makita yung mga pasahero sa likuran, ay, pwede nating lakihan yan.
Rear mirror siya eh, parang pwede rin.
Oo. So, nabibili naman po natin yan na order sa mga online shopping, di ba? Shopee, Lazada, ganyan. At pang-apat, dito po sa front seats, meron tayong ilaw, di po ba? Yan. Yun nga lang, dito sa likod, pagka dumidilim na, gabi na, walang ilaw. So, mas maganda sana kung may liwanag din sa likod. Pero may solusyon din dyan. Pwede tayong bumili rin, mag-add tayo, add-on dito sa sasakyan. Isa sa mga accessories na pwedeng bilhin ay ilaw dito sa taas. Gawa natin paraan kung paano gawin yun. DIY na lang. Panglima, Isa sa mga features ng Suzuki S-Presso AGS, Auto Gear System.
AGS, or Auto Gear Shift, also known as Automated Manual Transmission, is a type of gearbox that combines the convenience of an automatic transmission with the fuel efficiency and cost-effectiveness of a manual transmission. Automated clutch. Instead of a driver-operated clutch pedal, AGS has an automated clutch system that engages and disengages the clutch automatically.
Kung ayaw mong gamitin yung system na yon, every time na i-start mo yung sasakyan, i-press mo lang lagi yung feature na yon at dapat lumabas yung symbol na A off. Pang-anim ay ang cute na busina. Huwag tayo mag-expect ng sobrang lakas na busina na yung tipong magugulat o magugulat tayo mga tao ibang sasakyan. So, anim ang nakita naming mga disadvantage or mild lang naman disadvantage, at meron naman tayong solusyon tungkol dun sa mga nabanggit nating mga nawawalang features. May mga solusyon tulad ng sa visor, yung mga tipong pwede nating gawa ng paraan or bilhin. Hindi ibig sabihin na yung mga minor disadvantages na yon ay wala dito, eh hindi namin kami masaya. Masaya pa rin kami dahil malaking tulong pa rin yung na ibibigay nitong Suzuki S-Presso sa aming pang-araw-araw na biyahe. Tulad ng pang grocery, pang hatid sundo sa school ng mga anak namin, lalo ngayon na tag-init, AC, sasakyan, araw-araw po ginagamit namin to. Tapos pag umuulan, ayan, safe pa rin naman yung mga bata sa loob, hindi mababasa. Yun yung mga yung purpose talaga namin para kaya kami bumili nitong sasakyan. Tapos pagdating sa humps, eh, okay naman, hindi never pang sumayad. Oh. Ibig sabihin, wala pa kami nadaanan na super laking humps. Maganda pa rin yung makina niya. Isang beses pa lang namin na PMS, pero simula noon, kailan ba yon? March?
March.
March, April, May. Simula noon, eh, wala pa na kaming pinapa-change oil or pinapagawa sa makina. So, the best pa rin yung makina ng S-Presso Suzuki. Tapos, yung brake, walang problema. Sa upuan, okay din naman. Ayun lang nga lang yung sa likod para pagka, halimbawa, basa yung likod ko galing labas, hindi direkta sasayad dun sa upuan ko sa likod. So, Dapat may konting ano dito, bump or support. Ibig sabihin, first the past 6 months, komportable talaga yung ano, sasakyan. Naghahanap lang kami ng ano kaya yung pwedeng i-upgrade natin sa sasakyan. Ayun. Kayo po, kumusta yung sasakyan nyo? Yung mga nakabili dyan. Shout out sa mga nakabili ng Suzuki S-Presso. Kumusta po kayo dyan? Pwede nyo i-share kung ano yung mga experiences nyo habang nagbabiyahe-biyahe kayo gamit yung bago nyo sasakyan. Okay, yun po muna. Lakas. Ano na yun? Sagad?